Ayan, so magandang umaga po. Ito yung bar cutter. Ang name niya ay Capriol. Ilang ano to do? Ilang hanggang ilang mm ang pwede niya makat niyan?
22 mm.
22 mm.
Oh, round.
Round na ano?
Mga bakal.
Mga bakal?
Yung ganito, sir. Tapos kung ganito yung ano, yung bakal, 19 mm. Kaya niya.
Ah, kaya niyang
Ikat.
ikat.
Oo.
Ibaliktad mo nga do. Baliktad mo nga siya. Baliktad mo. Eh, ana oh.
Ganyan, sir.
Sige, sige pa. Yan, ikutin mo lang. Yung sa, ano mo yung pakita mo yung Hindi yung ano niya.
Ah, ito sir, yung blade.
Yan oh, yung pangalan niya.
Ah, ito.
Yung pangalan Capriol, ano yan?
Capriol.
Capriol.
Made in Italy.
Made in Italy po siya. So, ipaharap mo dito sa akin yung ano. Ayan. Hindi yung yan. Ipaharap mo dito sa akin. Ayan. So, ito ang bar cutter. Manual po na bar cutter para sa ating concrete fence, no? Paggawa ng fence concrete post sa mga pamputol, lahat ng mga bakal, no? Sa lahat ng klaseng bakal, ito ang ginagamit natin sa pamputol. Ayan, made in Italy po siya. Capriol ang brand niya, di ba?
Oo, sir, Capriol.
Ayan, Capriol. So, may malaki pa dito, di ba? Ito. Itong isa, Capriol din malaki. Ayan, malaki to siya. Hanggang ano to eh. Yan natin itong isa to, hanggang ano yan? Ayan, so tama na yan.
Hanggang 28 mm.
Hanggang 28 mm niya.
Oo.
Dalhin mo nga to doon do. So ito ang ginagamit natin pamputol ng bakal natin, yung mga deform bar, lahat ng mga klaseng deform bar. Itabi mo yan doon para magkama. Lahat ng klaseng deform bar. Ayan, dalawa sila. So, pero medyo mahal itong malaki. Itong isa pwede na kasi ang gamit lang naman natin na bakal eh pinakamalaki 12 mm. 8 hanggang 12 mm depende sa order natin. Ayan, so Capriol. Manual po na bar cutter. Ayan, so thank you so much.